Hi mga lods! Magandang araw. Ipapakita ko sa inyo ang aking kamote. Ano ba yan? Wala pang ang New Year. Nagpuputukan na. Ang aking kamoteng itinanim. Pang siguro ano, 1 week na to. Buhay na siya. Ayan na. Buhay na. Ito naman, yung isa, ito, kalabasa to. Sa paso ko lang itinanim. Ayan, oh. Timbang maliit. Buhay na din siya. Ito. Tapos ito yung isa. Maliit pa. Ito, ang papel nito dito ay pampataba. Ano to, yung laman nito nasa loob. Ayan. Ano, balat ng saging. Hiniwa-hiwa ko ng maliliit at nilagay ko dyan. Itong papaya na to, ang tagal na to dito, hindi pa nagbubunga. Ayan, o. Wala na yata itong balak mamunga. Ang balak ko dito, alisin ko rin ito. At pasensya na kayo guys sa ingay. Maingay talaga dito kasi yung mga bata dun, oh. Excited na sila sa New Year, nagpapaputok na. Papalitan ko to eh ng, alisin ko ito, papalitan ko ito ng kamote. Tataniman ko rin yan ng kamote. Naisipan ko na magtanim guys kasi ang mahal ng ano ngayon. Bilihin, ultimo itong ganitong talbos. Ang mahal na. Kaya maging practical na tayo. Ang laki na ng aking kalabasa, oh. Meron na siyang ganito, oh. Ito yung ganito, yung pangkapit niya. Pangkapit niya sa gagapangan niya, ayan. So, dadagdagan ko pa yan. Meron pa akong pananim. Yung aking pananim pa talbos. Nilagay ko siya dito kasi ay, may bunga, ay, ano na siya, may ugat na. May ugat na siya. Bilis mabuhay nito. Ayusin ko pa kasi yung tataniman ko nito eh. Lalagyan ko pa ng lupa. So, yun lang guys. Thank you for watching. Salamat. Ingat po tayong lahat.